So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So uh, once again, this is Mamay Love Advice. At andito ulit ako upang tulungan kayo, bigyan kayo ulit ng uh, ilang mga tips tungkol sa inyong buhay pag-ibig. Ayan, so ang magiging topic natin ngayon is mga dahilan kung bakit biglang naghahabol ang isang lalaki. Okay? So kung sa tingin ninyo, biglang bumabalik ang inyong mga ex, bigla kayong kinukulit, bigla na lamang sumulpot, bigla na lang ulit kayong itinext, ichinat, nagpaparamdam ulit at sinasabi nila na baka bigyan na ulit ng pagkakataon ng bawat isa upang iparamdam ang pagmamahal. So alamin natin mga kamamay kung bakit bigla silang bumabalik o bigla silang naghahabol sa inyo. Kung dati-rate, iniwanan kayo, okay, uh, pinagsabihan kayo ng masasakit na salita, kung ano-anong inyong mga narinig, tapos ngayon, biglang babalik. Okay? So kung kayo man is naguguluhan kung bakit sila ngayon ay nagpaparamdam bigla sa inyo, okay, nagsasabi ulit sa inyo, nangungulit ulit sa inyo, nagchat-chat, so yan ang ating aalamin ngayon. Mga dahilan kung bakit biglang naghahabol ang isang lalaki. Pero ngayon, bago natin simulan yan, yung exciting uh, part na yan, isa lang ang hinihiling ko mga kamamay, don't forget to click the subscribe button and notification bell if ever na nagugustuhan mo ang mga love advices na isineshare ko dito. Okay, kung napindot mo na yan, maraming salamat sa iyo at simulan na natin ang ating topic ngayon. So ano nga ba ang dahilan kung bakit biglang naghahabol ang isang lalaki? So number one, dahil hindi na siya makakakuha ulit ng kagaya mo. Kung ikaw, okay, ay isang babaeng high value, maganda, nagse-self-improve, lahat na lang nakatangian na sa'yo. Okay, tapos bigla ka na lang iniwanan. Okay, tapos ngayon bigla na lang babalik. Yan yung isang dahilan mga kamamay. Uh, sigurado ako na natatakot ang isang lalaki na baka wala na siyang makitang kagaya mo. Na baka wala na siyang makuha na kagaya mo. Okay? So bigla-bigla silang bumabalik, bigla-bigla nilang na-analyze o nare-realize ang mga bagay-bagay. Okay, bagay-bagay na kapag ka nawala ka sa buhay niya, eh napakalaking kawalan. Okay? So pinagsisisihan niya yung bagay na ginawa niya noon, kung siya man ay nang babae, kung siya man ay nagloko. So ngayon bumabalik yan dahil na-realize niya na baka wala nang dumating sa kanyang buhay na kagaya mo. Kung ikaw man ay isang babaeng may personality, maganda, high standard, may trabaho, nagse-self-improve, inaayos mo ang sarili mo, magandang ugali mo. So yan yung isang dahilan mga kamamay ng isang lalaki kung bakit sila biglang naghahabol sa inyo. Dahil hindi nila alam o hindi sila sigurado na baka meron pa bang kagaya mong darating sa kanilang buhay. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, kilalanin nyo ang isang lalaki. Kilalanin nyo ang kanyang buong pagkatao. Baka mamaya, okay, lolokohin kayo tapos babalik-balik din pala. Okay? So, Ang akin lang dito, sinasabi ko sa inyo ang dahilan kung bakit po sila naghahabol, bumabalik sa inyo. Okay, yan po yung number one tips ko, dahil hindi siya sure o baka wala na siyang makuha na katulad mo. Alright? So number two, dahil di kanya kayang mawala. Okay? So itong mga lalaking ganito, huli na nilang nare-realize ang mga bagay-bagay. Okay? Matapos kanilang iwanan, matapos kanilang pagsalitaan ng masasakit na salita, matapos kanilang ipagpalit, ngayon biglang magpaparamdam. Ngayon, sasabihin nila na hindi ka pala nila kayang mawala sa kanilang buhay. Yung tipong uh, ayos naman yung ugali mo. Yung tipong uh, magaling ka namang makisama, magaling kang makibagay. Pagdating sa kanyang pamilya, ang galing mong makisama, ang galing mong magluto. Diba? Sa madaling sabi, all-in package partner ka. Yun nga lang talaga, ang isang lalaki nagkakamali lang, okay, nadadala ng emosyon, ng pagkakataon, may mga tuksong dumarating, kaya po nangyayari talaga na hiwalayan ka, na, na hindi na hindi maging okay ang inyong relasyon. Yan po yung mga yung, yan po yung mga dahilan. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, pag-isipan yung mga pag-isipan yung mabuti. If ever na babalik pa sila, okay? Uh, if ever na nagsasabi sila na baka niya pwedeng ibalik ang uh, kahapon ng inyong relasyon, so pag-isipan niyo po. Pero isa lang ang dahilan niyan mga kamamay, kapag ka sila ay bumabalik, naiisip nila na hindi pala nila kaya ang mawala ka. Alright? So number three, dahil hindi niya kaya ang pagkamis sa iyo. Okay? So nagkahiwalay kayo, nagkawalaan kayo. Oras ang lumipas, araw ang lumipas, buwan ang lumipas, taon ang lumipas. Pero hindi niya po kinakaya yung pagkamis sa iyo. Oras-oras, araw-araw, okay, linggo-linggo kanyang namimiss. Kasi alam niyo naman, siguro marami na kayong pinagsamahang bagay, marami ng pagsubok kung dumating sa inyo, ma- ma- matagal na rin kayong nagsama sa isang relasyon. Kung uh, inyong iisipin, tumagal na kayo ng limang taon, sampung taon, di ba? Sino ba namang hindi makakamiss sa isa't isa kapag kaganyan? Yung tipong uh, sa pagtulog mo, hindi mo siya kasama, hindi mo siya katabi, so namimiss mo siya o namimiss ka ng isang lalaki kapag kaganyan. So at yun ang hindi kaya ng isang lalaki. Okay, akala natin ang isang lalaki ay uh, mata- mat- matatag, matibay, yung akala mo hindi na sila affected kapag ka naghihiwalay kayo. Well, hindi po lahat ng lalaki ay ganun. Okay, may mga lalaki din po na malambot ang puso. Okay, hindi kayang maglihim ng nararamdaman, yung tipong uh, akala niya matitiis mo siya, pero hindi pala. Okay?
Ang isang lalaki ay nakakamiss din po. At ang isang lalaking ganyan, yan yung uh, lalaki na talagang, uh, okay, malaki yung pagmamahal sa iyo. Akala niya kaya niyang mawala ka, pero hindi. Hindi niya kinakaya yung uh, pagkamiss sa iyo. Hindi niya kinakaya yung mga araw, mga gabing wala ka. So yun yung isang dahilan kung bakit bumabalik at muling naghahabol ang isang lalaki, dahil hindi niya kaya ang pagkamiss sa iyo. Alright? So next. Dahil alam niyang sa'yo siya sasaya. Okay? So kahit kayo ay nag-aaway, kahit kayo ay nagtatalo, kahit kayo ay nagkakasagutan, deep inside, sa huli, alam pa rin ng isang lalaki na sa inyo pa rin siya sasaya or sa'yo pa rin siya sasaya. Okay? Kahit marami na siyang nakilalang mga babae, iba pa rin yung isang ikaw. Iba pa rin yung nakilala niyang ikaw. So talagang uh, sabihin na natin kahit marami siyang maka, makilala, marami nang uh, okay, makatagpong babae, kung talagang sa'yo siya sasaya, babalik at babalik yan. Talagang maghahabol at maghahabol yan. Kasi kung saan talaga siya nawili, kung saan talaga siya naging masaya, kung saan talaga siya nakaramdam ng pagpapahalaga, babalik at babalik yan. At kung ikaw ang napili niyang balikan, sigurado ako na sa'yo talaga siya sasaya. At alam po yan ng isang lalaki. Kaya bumabalik at naghahabol ang isang lalaki sa inyo. Yan po ang isang dahilan. Dahil alam po niya sa kanyang sarili na ikaw at ikaw pa rin ang dahilan kung bakit siya sasaya. Okay? So next. Dahil alam niya na kailangan niyo ang isa't isa. Okay? Yung tipong uh, kapag ka magkalayo kayo, hinahanap niyo ang isa't isa. Hinahanap ka niyang lalaki. At the same time, hinahanap mo rin siya. Okay? Nagkaroon man kayo ng pagtatalo, nagkaaway man kayo, nagkahiwalay man kayo, temporary, pero alam ng isang lalaki, okay, na kailangan nyo ang isa't isa. Yung tipong mataas lang ang uh, pride ninyo kasi ganyan tayo eh. Especially uh, mga lalaki, ano? So, especially ang mga lalaki kapag ka nagkakaroon ng tampuhan, tumataas ang pride, okay? So, kahit alam nila na kayo talaga ang para sa isa't isa, kahit alam nila na kailangan nyo ang isa't isa, eh pinaiiral pa rin ang pride, okay? Pero kapag ka ang isang lalaki ay naghabol na talaga sa inyo, lumapit sa inyo at nagparamdam silang muli, nararamdaman ng isang lalaki na kailangan nyo po ang isa't isa. Kayo po talaga ang tinadhana, kayo po talaga ang dalawang magsasama hanggang huli, at yan ay nararamdaman ng isang lalaki. Okay? So kahit magmahal siya ng iba, babalik at babalik pa rin siya sa'yo. Kahit makahanap siya ng iba, hindi pa rin matutumbasan yung pagmamahal niya para sa'yo. At nararamdaman din ng isang lalaki na ganun ka rin para sa kanya. Okay? So most of the time naman kasi lalaki ang nagiging dahilan ng isang uh, magulong sitwasyon eh. Kadalasan naman lalaki ang nagiging dahilan kung bakit nagkakahiwalay. Okay? Dahil sila palagi yung gumagawa ng kasalanan, ng bababae, ng loloko, ganyan. Pero kung halimbawa nga ng isang lalaki ay maghabol ulit sa inyo, Bigla na lang sumulpot at nagparamdam, sigurado ako mga kamamay na talagang nare-realize nila at alam nila na kailangan nyo po ang bawat isa. Kaya talagang nagpupumilit ang mga yan na muli kang makuha, na muli kang suyuin, na muli kang ligawan, muli kang mahalin. Okay? So mga kamamay, yan po ang ilang dahilan kung bakit po ang isang lalaki ay bigla na lang, magugulat ka, no? Bigla na lang sila magpaparamdam ulit, maghahabol sa inyo. Okay? So mga kamamay, kung meron pa kayong gustong idagdag dito at meron pa kayong ilang mga tips na gustong idagdag, ilagay nyo naman po sa comment section at mag-comment po kayo. Ano? Ilagay nyo na rin po ang inyong mga pangalan kung tinapos nyo po ang video ito, ang inyong lugar, para alam ko rin po mga kamamay kung hanggang saan po ang naabot nitong ating mga video ginagawa. Okay, so mga kamamay, maraming maraming salamat. Sana makatulong ang simpleng video ito para sa ating mga subscribers. Okay, so again, this is Mamay Love Advice. Sana ay makita-kita pa tayo sa mas marami pang love advices na aking i-upload dito. So hanggang sa muli mga kamamay, see you for our next vlog. Don't forget to click the subscribe button and notification bell. Hanggang sa muli, paalam!